The most interesting pageant content is back. Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas, and let's have latest update about our Miss Universe Philippines Iloilo City Alexie Brooks na grabe ang pa-abs sa kanyang swimsuit. Talaga namang isa sa pinakamaganda ang katawan pagdating sa Miss Universe Philippines competition si Miss Iloilo City Alexie Mae Caimoso Brooks dahil sa kanyang health, physically fit at talagang kinakatakutan ito pagdating sa swimsuit competition. Siguradong siguradong makukuha niya ang best in swimsuit dahil sa galing ng kanyang paggalaw at proportion na katawan na may kasama pang pa-abs. Kaya naman nagiging lalong kapanapanabik ang magiging kahihinatnan ng Miss Universe Philippines twenty twenty-four competition hanggang sa Grand Coronation Night. Kaya't patuloy po tayong umantabay sa channel na ito upang makapagbigay pa ng iba pang mga live and updates para sa laban ng Miss Universe Philippines competition. Muli, this is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Maraming salamat sa iyong pag-subscribe at maraming salamat sa iyong panonood.